Hindi ka katina wala. Hello mga mi! Welcome back sa ating mini vlog. So for today's vlog, samahan nyo nga muna kaming maglakwatsa. Charis lang! So ayan nga mga mi, pumunta nga kami dito sa Shoppers dahil sinamahan ko nga itong sexing aming kananay. And bibili lang daw siya ng conditioner pero nakita ko nga itong mga murang bowl kaya eto't bumili na nga ako ng tatlong piraso. So ayan, at pa-vlog-vlog nga kami kahit hindi nga sanay mag-vlog ang mima nyo. Ayan, at napakalikot nga raw ng aking camera. Hindi nga ako kasi sanay mag-vlog dito sa labas at lalo na nga yung nakaharap sa akin yung camera. So eto pa nga isa kong kananay na napaka-sexy. Ayan at mga mima. Nag-cart pa nga kami ng lagay niya pero eto isa-isa na nga namin kinuha yung mga binili namin. So naisipan ko nga bumili nitong mangkok dahil nga ayaw ni Adam ng plastic. So ito namang aking kamima na to, ang binili nga niya ay sunglass dahil nga pareho kaming mommy rider.
Wow!
Magpupunta na nga kami niyan mga mima sa counter para nga magbayad. So ito lang namang halaga ng binili ko ay one hundred five lang naman dahil thirty-five lang yung isa nitong mangkok na nabili ko. So isang bayaran na nga lang kami at dito na nga lang kami sa kamima namin nagbayad. So after nyan mga mima, eto't nakauwi na nga ako pagkagaling namin ng Shoppers. So ito yung mga inurungan ko nga kaninang umaga. Ayan at ililigpit ko na muna. At kinuha ko na nga itong bago kong biling mangkok. So pinunas-punasan ko lang muna yan dahil hindi pa nga yan tuyo. So after ko nga mapunasan itong mga bago kong mangkok, pinunasan ko na nga rin pala itong babasagin kong kaserola na napaka-cute talaga. So gamit na gamit ko nga itong kaserola na to lalo na't magiinit lang ako ng konting sabaw or mga tirang ulam. So after nyan, ilalagay ko na nga din ito dito sa ilalim. Ayan at nabubulol-bulol pa nga. And then after ko namang maitabi yung aking cute na kaserola, ay kinuha ko na rin itong plastic bowl para nga ma-declutter na. So tatlong plastic bowl lang naman itong kukunin ko. Tapos ayan, nagbago pa nga yung isip ko, sinama ko na nga rin yung dalawang mangkok dito na free naman sa Coco Crunch dahil ayaw na rin gamitin. So bago pa naman to, ibibigay ko na lang sa aking pamangkin para nga magamit niya. Eto na nga mga mima, yung itatanggalin kong mga mangkok. Tapos after nyan ulit, eto mga mi, at ipagpapatuloy ko na nga yung pagliligpit dito sa kusina dahil magluluto na nga ako ng ulam namin para mamayang gabi. After ko nga mailigpit mga mima yung mga gamit, eto kinuha ko na nga yung kaserola ko para makapagpakulo na nga ng baboy. So magluluto lang ako ng nilaga para sa hapunan. Medyo maaga pa nga ng mga oras na yan mga mi, kaya ito't pakukuluan ko muna to ng medyo matagal para nga malambot na malambot itong pata ng baboy. So ito nga pagluluto ko ay hindi ko na maipapakita dahil medyo mahaba na nga itong ating video. Hindi ko na nga mga mima maisasama yung pagluluto ko nitong nilaga dahil pakukuluan ko pa nga ito.
At yan mga mi, gagawa na nga lang tayo ng mga vlog about cooking sa mga susunod ko pang video. So paano mga mima, hanggang dito na lang ang ating vlog. Kita-kita ulit tayo sa susunod. Thank you for watching. Bye!